Kumusta? Sa pagtalakay natin ngayon, papasukin natin ang isang larangan na pamilyar sa ating lahat. Yung paggawa ng mga desisyon, lalo na yung mga tila mabigat, di ba? Yung mga nakakatakot o mapanganib.
Oo.
Alam mo yun, yung mga pagkakataon na parang isang malaking sugal.
Madalas nating naririnig na ang pinakamalalaking tagumpay sa karera man o sa buhay ay nagsisimula raw sa isang desisyon na parang masyadong mapanganib.
Tama. Pero ito rin mismo yung mga sandali kung saan tayo pinaka nag-aalangan, di ba?
Totoo yan. Doon tayo natitigil minsan.
Kaya ang pag-uusapan natin ngayon, hango ito sa ilang sipi mula sa isang material na tumatalakay sa pamamahala sa panganib ng may matalinong pagpapasya o Managing Risk with Discernment.
Ah, okay. Discernment.
Oo, ang focus nito ay hindi lang basta pagharap sa risk, kundi yung pagbalanse ng tapang at ng matalinong pag-iingat, parang ganun.
Interesting yung balanse na yan.
Sabi nga rito sa material, ang tunay na panganib daw eh hindi yung risk mismo.
Ah, hindi yung risk?
Hindi, kundi yung kumilos tayo ng walang sapat na linaw. Yung hindi natin makilala ang pagkakaiba ng isang tunay na oportunidad sa isang, alam mo yun, magastos na pagkakamali.
Oo nga, malaking bagay yon.
Kaya ang misyon natin ngayon, himayin natin kung paano nga ba magkaroon ng ganoong klaseng linaw. Gagamitin natin yung mga ideya mula mismo sa source na ito, kasama na ang mga pananaw mula sa Biblia at ilang practical na balangkas na inilalatag nito para matulungan kang harapin yung uncertainty. Sige, simulan na nating himayin ito.
Sige, game.
Okay. Isa sa mga unang punto ng source ay, marami raw sa atin, lalo na yung mga nasa posisyon ng pamumuno, ay madalas nahuhulog sa dalawang magkabilang dulo.
Ah, yung extremes.
Oo, yung extremes. Sa isang banda, andyan yung sobrang pag-iingat na halos ayaw ng kumilos, di ba? Kaya nasasayang ang mga oportunidad.
Paralysis.
Tapos, sa kabilang banda naman, andyan yung sobrang tapang na walang paghahanda, na nauuwi naman sa mga problemang hindi inaasahan. Parang nawawala yung gitna.
Tama ka dyan. At yung gitnang landas na yan, yun mismo yung tinatawag ng source na discernment o matalinong pagpapasya. Ang linaw ng sinasabi rito, hindi ang risk ang kalaban.
Hindi ang risk.
Oo, kundi yung risk na hindi nasusuri, hindi na pag-iisipan ng malalim. At ang kawili-wili pa, tinitingnan ng source ang pinagmulan mismo ng risk, hindi lang bilang isang business concept, kundi may theological na ugat daw.
Theological na ugat, Paano yun? Medyo malalim yun ah.
Oo. Ikinakabit ito ng source sa konsepto ng mundo pagkatapos nung pangyayari sa halamanan ng Eden ayon sa Genesis Kabanata 3. Sinasabi na doon daw pumasok yung kawalan ng katiyakan o uncertainty sa karanasan ng tao.
Ah, okay. Pagkatapos ng Eden.
Oo. Bago yun kasi, inilalarawan ng Eden bilang lugar ng perpektong harmoniya tsaka kasigurahan. Pero pagkatapos nung tinatawag na fall, yung uncertainty tsaka risk ay naging natural na bahagi na ng ating realidad.
Natural na bahagi na pala.
Oo, binibigay nga na halimbawa yung kay Noah tsaka yung paggawa ng arko sa gitna ng pagkutya, di ba? O yung pagtawag kay Abraham na umalis sa kanyang bayan patungo sa lugar na hindi niya alam?
Mga major risks yun.
Oo, pinapakita nito ayon sa source na ang risk ay hindi isang bagay na dapat nating iwasan sa lahat ng pagkakataon, kundi isang realidad na kailangan nating matutunang pamahalaan. Ito na yung, kumbaga ito na yung tanawin ng ating ginagalawan.
<laughs> Nako, napakalalim ng perspektibang yan. Kung ganun nga na natural na bahagi na ito ng ating mundo, eh bakit tila ang hirap-hirap pa rin para sa atin na harapin ito? Ano raw ang sabi ng source tungkol dyan? Bakit tayo nahihirapan?
May mga binabanggit na psychological factors yung source. Nariyan yung tinatawag nilang fear factor.
Fear factor, okay?
Kasama dito yung loss aversion, yung konsepto na mas matindi raw yung sakit ng pagkawala kaysa sa saya ng pagkakaroon ng katumbas na halaga. Kaya mas umiiwas tayong sumugal.
Ah, mas takot tayong mawalan kaysa matuwang manalo.
Sakto, nariyan din yung status quo bias. Yun yung kagustuhan nating manatili na lang sa kung ano ang nakasanayan kasi mas komportable, mas predictable, kahit hindi na ito yung pinakamagandang sitwasyon.
Kahit may mas magandang option.
Oo, maihalintulad nga raw ito dun sa lingkod sa talinghaga ng mga talento na ibinaon na lang yung pera dahil sa takot sa amo niya, 'di ba?
Ah, oo. Yung takot na baka magkamali o malugi. Pero, teka, may kabilang panig din yan, di ba? Yung hindi naman takot, kundi yung sobrang kumpiyansa naman.
Oo. At yun yung tinatawag ng source na overconfidence factor. Nandyan yung illusion of control.
Illusion of control.
Yun yung pakiramdam natin na mas kontrolado natin ang sitwasyon kaysa sa totoo. O kaya yung optimism bias.
Ah, yung masyadong positive?
Masyadong positibo. Yung tendency natin maging sobrang positibo sa ating mga inaasahan at minamaliit yung posibilidad ng mga negative na pangyayari. Parehong delikado yan, yung sobrang takot at yung sobrang kumpiyansa. Walang balanse.
Oo nga, no? So, kung may mga natural tayong psychological tendencies na nagpapahirap sa tamang pagharap sa risk, ano naman ang solusyon o yung panlaban na inaalok ng source dito?
Ang pangontra raw dito, ayon sa source, ay yung pananampalataya.
Pero hindi ito yung basta wishful thinking lang ah.
Hindi lang basta sana.
Hindi, kundi isang aktibong pagtitiwala tsaka pagpapakumbaba. Una, pananampalataya laban sa takot, yun yung pagtiwala sa Diyos sa gitna ng uncertainty. Binabanggit na nga nito yung 2 Timoteo 1.7. Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng kaduwagan, kundi ng kapangyarihan, ng pag-ibig at ng pagpipigil sa sarili.
Power, love, and self-discipline.
Oo. Tapos, pananampalataya laban naman sa kahambugan o hubris. Yun yung pagkilala na hindi natin alam ang lahat at kailangan natin ng karunungan mula sa mas mataas sa atin. Dito pumapasok yung Kawikaan 3.5. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan.
Huwag sa sariling galing lang.
Eksakto. Sa ganitong pananaw, yung discernment hindi lang siya mental skill. Isa siyang espiritual na disiplina.
Espiritual na disiplina. Mukhang mas malalim pa pala yung discernment kaysa sa karaniwang pagkaunawa natin dito bilang pagiging maingat lang. Linawin nga natin, ano ba talaga ang ibig sabihin ng discernment ayon sa konteksto ng source na ito?
Magandang tanong yan kasi oo, madalas iniisip natin pag discernment, ingat lang. Pero ayon sa source, ang discernment ay higit pa sa simpleng pag-ingat o prudence. Ito raw yung kakayahan na makita at mahusgaan ng tama ang mga bagay.
Makakita at makahusga ng tama.
Oo, yung pagkakaiba ng totoo sa hindi totoo, ng mabuti sa masama, ng karunungan sa kahangalan. Lalo na raw ito mahalaga sa mga sitwasyon na malabo yung linya, di ba? O maraming gray areas.
Ay, yung mga mahirap na desisyon.
Oo. Sa pananaw ng Biblia na tinutukoy ng source, ang discernment ay maaaring isang kaloob ng Espiritu Santo. Binanggit yung 1 Corinto 12.10. At isang karunungan na dapat nating aktibong hanapin tsaka ipanalangin tulad ng nasa Kawikaan 2.3-6.
Kailangan hanapin.
Oo.
Okay? At kung ilalapat natin yan sa mas practical na konteksto, tulad sa trabaho o sa negosyo, paano yon?
Well, sa profesional na larangan, yung discernment, pwedeng itong magpakita bilang strategic insight. Yung bang kakayahang makita yung mga oportunidad na hindi nakikita ng iba.
Ah, yung vision.
Parang ganon. Pwede ring maging ethical clarity, yung kalinawan sa kung ano ang tama at mali sa mga komplikadong sitwasyon sa trabaho. Kasama na rin dyan yung kakayahang makilala yung tunay na banta mula sa simpleng ingay lang, tsaka yung tamang pagtatasa sa mga potensyal na panganib. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang gagana, eh tungkol din ito sa kung ano ang tama at nararapat.
Okay, malinaw yun. Parang combination siya ng wisdom, insight, tsaka moral compass. May binigay bang magandang halimbawa o ilustrasyon yung source para mas maunawaan natin ito? In action, kumbaga.
Meron. At isa sa pinakamatingkad na ginagamit ng source ay yung talinghaga ng mga talento. Mula sa Ebanghelyo ni Mateo, di ba? Kabanata 25.
Ah, oo, pamilyar yan. Sige, himayin natin. Ano ang mga aral nito ayon sa pagtalakay ng source? Ano yung una?
Una, malinaw daw na inaasahan ang risk-taking.
Inaasahan, hindi lang pinapayagan.
Oo, inaasahan. Malinaw sa talinghaga na yung amo, umasa siya na yung mga lingkod ay hindi lang itatago yung perang ipinagkatiwala, kundi gagamitin nila yon para lumago.
Ah, to make it productive.
Eksakto. At ang pagpapalago kahit anong uri pa yan, laging may kaakibat na risk. So hindi option yung hindi kumilos dahil lang sa takot.
Interesting. Okay, so inaasahan. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, yung pagharap sa risk, dapat daw calculated tsaka may prinsipyo. Hindi ito yung parang basta sugod lang ng sugod. Kailangan isaalang-alang yung kakayahan nung pinagkatiwala, yung dami ng talentong natanggap niya, tsaka dapat naayon ito sa layunin o nais nung nagbigay ng tiwala, yung amo, may elemento ng katalinuhan tsaka responsibilidad.
Makes sense, hindi reckless. Dapat pinag-isipan. Pangatlo.
Pangatlo, malinaw na ipinapakita na yung takot, yun yung isang malaking hadlang sa paglago tsaka sa pagiging produktibo. Yung lingkod na may isang talento lang, di ba, kinundena siya. Hindi dahil nalugi siya.
Ah, hindi dahil nalugi.
Hindi, kundi dahil wala siyang ginawa dahil sa takot. Yun yung tinatawag na paralysis by fear, kumbaga.
Natakot kaya walang ginawa. Okay. At ang pangapat na aral?
Pang-apat, at marahil yung pinakakonklusyon, ang tunay na pangangasiwa o stewardship yung term na ginagamit ng source.
Stewardship.
Oo, ay hindi lang tungkol sa pag-iingat sa kung anong meron ka. Ito ay tungkol sa aktibong pagpapalago tsaka paggamit ng mga ipinagkatiwala sa iyo. Kahit pa nangangahulugan ito ng pagpasok sa mga sitwasyong hindi tiyak o may uncertainty. Ang stewardship daw ay nangangailangan ng discerned courage.
Discerned courage. Tapang na may discernment. Nabanggit mo yung stewardship. Parang mahalaga yung konsepto sa buong framework ng source, no? Pwede mo bang palawig pa yon ng kaunti? Ano ba yung stewardship na yan?
Oo, central talaga yan sa kanila. Ayon sa source, ang prinsipyo ng stewardship, tinuturo nito na hindi tayo ang tunay na may-ari ng mga bagay na nasa atin.
Lahat daw yung ating oras, talento, kakayahan, yaman, impluensya, posisyon, pati na yung kalikasan, lahat yan ipinagkatiwala lang sa atin ng Diyos.
Lahat pala, no? Hindi lang pera.
Oo, lahat. Ang ugat nito, ayon sa source, makikita pa sa Genesis 2:15, kung saan inutusan yung tao na alagaan at pagyamanin yung halamanan ng Eden. Tayo raw ay mga katiwala lang, o managers kumbaga, hindi tayo yung owner.
So, kung katiwala lang tayo, ibig sabihin may pananagutan tayo sa tunay na may-ari, tama ba?
Eksakto. At yun ang nagbibigay ng bigat tsaka direksyon sa ating pagharap sa risk. Ang bawat desisyon natin, lalo na yung may malaking potensyal na epekto, hindi lang to tungkol sa ating sariling pakinabang o pag-iwas sa lugi. Ito ay isang pagkakataon na ipakita yung ating katapatan tsaka katalinuhan bilang mga katiwala sa harap ng may-ari.
Hindi lang anong para sa akin.
Oo, ang tanong dapat, paano ko mapamamahalaan ito ng tama at naayon sa kalooban nung nagbigay nito sa akin?
Wow. That really reframes how we should look at big decisions. Grabe, kung ganyan kalalim yung pundasyon, paano naman ito isinasali ng source sa mga practical na hakbang? May binigay ba silang halimbawa kung paano gamitin yung discernment sa isang, alam mo yon, totoong sitwasyon?
Meron, meron. Nagbigay yung source ng isang relatable scenario. Kunwari, ikaw ay isang leader ng kumpanya na nag-iisip kung dapat bang i-launch yung isang bagong produkto o serbisyo sa isang market na pabago-bago tsaka maraming uncertainty.
Okay, pamilyar yan. Madalas mangyari yan. Ano ang mga posibleng approach daw?
Ayon sa source, may tatlong karaniwang approach. Una, yung reckless o padalos-dalos. Sige, launch na agad, bahala na. Walang sapat na research, testing o paghahanda. Basta go lang.
Yung bara-bara.
Oo. Pangalawa, yung fearful o matatakutin. Teka muna, hintayin nating maging perpekto ang lahat. Hintayin nating luminaw ang market. Ang resulta nito, madalas yun nga, paralysis or analysis paralysis, hanggang sa mahuli na sa pagkakataon.
Masyadong nag-overthink, wala nang nangyari.
Tama. At ang pangatlo, syempre, yung may discernment. Ano ang itsura noon?
Sige nga, ano yung discerning approach?
Ang discerning approach nga di ayon sa source, may mga katangian tulad ng una, mapagkumbabang pagtatasa, kinikilala mo yung sarili mong kakayahan tsaka limitasyon, pati na rin yung resources ng team. Hindi ka nagyayabang.
Humility, okay.
Pangalawa, masusing pananaliksik. Pag-aaral sa market, sa mga kakumpetensya, sa mga posibleng hamon, due diligence kumbaga.
Research talaga.
Oo. Pangatlo, aktibong paghingi ng payo. Kumukonsulta sa mga eksperto, sa mga mentor.
At ayon sa pananaw ng source, mahalaga yung panalangin para sa gabay.
Hindi lang sariling galing.
Hindi. At pang-apat, strategic planning na may kasamang contingency. Nagpaplano ka ng maayos, pero handa ka rin sa mga posibleng hindi inaasahang mangyari. May plan B, plan C. Ito yung balanse ng tapang tsaka pag-iingat, calculated risk-taking.
Parang mas masigasig at mas deliberate yung discerning approach, ano? Hindi lang siya basta maingat. May mga specific tools ba na binanggit yung source para matulungan tayong gawin yung prosesong yan ng mas sistematiko? Kasi parang ang hirap niyan i-apply eh.
Oo, meron. May dalawang pangunahing tools na binigyang diin. Una, yung tinatawag na Risk Assessment Matrix.
Risk Assessment Matrix. Okay, ano yon?
Ito ay isang simpleng grid, parang table, kung saan inililista mo yung lahat ng posibleng risk na naiisip mo related dun sa desisyon. Tapos sinusuri mo yung bawat isa batay sa dalawang dimensyon. Likelihood, gaano kataas ang posibilidad na mangyari ito, tsaka impact, gaano kalaki ang magiging epekto nito kung sakaling mangyari.
Ah, parang high likelihood, high impact. Low likelihood, low impact. Tsaka yung mga nasa gitna. Para ma-prioritize. Anong gagawin pagkatapos ma-plot yun?
Batay sa assessment na yon, doon ka na makakapag-isip ng mga mitigation strategies. Yun yung mga hakbang para mabawasan yung posibilidad na mangyari yung risk o mabawasan yung impact niya.
Para mapaliit yung risk.
Oo. At makakapagplano ka rin ng contingency actions. Ano yung gagawin ninyo kapag eto na, nangyari na nga yung risk na yon?
May plano na agad.
Meron na. Ang idinagdag pa ng source na mahalaga raw lalo na mula sa kanilang Christian perspective ay yung pagsama sa matrix na ito hindi lang ng financial o operational risks, kundi pati na rin yung ethical at moral risks.
Kakasama yon.
Oo, mahalaga raw yon. Halimbawa, ano ang risk na makompromiso yung aming values sa desisyong ito? Kailangan kasama yun sa assessment.
Maganda yung pagdagdag ng ethical moral dimension, importante yon. Ano naman yung pangalawang tool?
Ang pangalawang tool ay yung scenario planning matrix. Kung yung risk matrix nakatuon sa mga specific na panganib, yung scenario planning naman, tinutulungan tayo nito na mag-isip ng iba't ibang posibleng hinaharap o future states.
Iba't ibang posibleng mangyari sa future.
Oo, hindi lang isa yung tinitingnan mong posibleng mangyari. Halimbawa, gumawa yung source ng isang 2x2 matrix na may axes tulad ng market demand, na pwedeng high or low, tsaka yung operating environment na pwedeng supportive or challenging.
Ah, okay. So, nagkakaroon ng apat na posibleng senaryo.
Oo, apat na quadrants. Tapos binigyan nila ng mga pangalan yung bawat scenario para mas madaling tandaan. Halimbawa, scenario 1, boom and blessing, high demand, supportive environment yun. Scenario 2, innovate and navigate, high demand pero challenging environment.
Kailangan mag-innovate.
Oo.
Scenario 3, niche and nurture. Low demand, pero supportive environment. At scenario 4, pivot and preserve. Low demand na, challenging pa yung environment.
Nako, yan ang mahirap.
Oo, ang punto nito ay para paghandaan mo yung bawat posibleng senaryo na ito. Hindi lang yung inaasahan mong mangyari or yung best case. Tinutulungan ka nitong maging mas flexible, mas adaptable, tsaka mapalakas yung iyong foresight or yung kakayahang tumingin sa unahan.
Mukhang napaka-useful ng dalawang tools na yan para maging mas structured yung pag-iisip natin sa risk. Talagang kailangan yan ah. Pero bukod sa mga tools na ito, meron bang parang pinaka-core na framework o filter, kumbaga, na binibigay ang source para sa mismong paggawa ng desisyon? Yung parang ultimate test.
Meron, meron. At ito marahil yung isa sa pinaka-memorable at pinaka-practical na bahagi ng source material. Tinatawag nila itong parang TG2 framework na nakatayo para sa apat na gabay na tanong.
TG2, ano yon?
Sa Filipino, pwede nating isalin to bilang, totoo ba ito? Mabuti ba ito? Napapanahon ba ito? Kalooban ba ito ng Diyos? Ito raw yung apat na tanong na dapat itanong sa bawat mahalagang desisyon na may kaakibat na risk.
Wow, TG2. Totoo, mabuti, napapanahon, kalooban ng Diyos. Paki-unpack nga natin yan ng kaunti. Simulan natin sa, totoo ba ito? Anong ibig sabihin niyan?
Ang tanong na totoo ba ito, tumutukoy ito sa katumpakan ng impormasyon tsaka katapatan sa pagtatasa. Based ba sa facts yung desisyon mo o sa haka-haka lang? Naging tapat ka ba sa pagkilala hindi lang sa mga potential gains, kundi pati sa mga potential downsides tsaka risks?
Honesty sa assessment.
Oo. At ayon sa source, konektado rin ito sa pagiging alinsunod sa mga walang hanggang katotohanan o biblical principles. Binabanggit nila yung Kawikaan 23.3 na nagsasabing bilhin mo ang katotohanan at huwag mong ipagbili. Value truth.
Okay, truthfulness and accuracy. Clear. Paano naman yung pangalawa? Mabuti ba ito?
Ito naman tumutukoy sa ethical na dimension tsaka sa epekto sa kapwa. Magdudulot ba ito ng tunay na kabutihan, hindi lang sa iyo o sa kumpanya mo, kundi sa lahat ng maapektuhan? Mga empleyado, customers, community, suppliers, pati na yung kalikasan.
Sa lahat ng stakeholders.
Oo. Morally sound ba yung paraan para maabot yung layunin? Ito ba ay nagtatayo o naninira? Dinidirekta tayo nito sa Filipos 4.8 na isipin yung mga bagay na kapuri-puri tsaka mabuti.
Napakahalaga niyan, lalo na sa panahon ngayon. Okay. Ikatlo, napapanahon ba ito?
Timing is everything, ika nga.
Tama. Ito na ba talaga yung tamang oras para gawin ito? Handa na ba yung organisasyon? Handa na ba yung market? Minsan kasi maganda yung ideya, pero mali yung timing, di ba?
Oo, pwedeng masyadong maaga or masyadong huli.
Pwede. At sa pananaw ng source, kasama rito yung paghingi ng gabay sa Diyos tungkol sa kanyang timing. Naalala natin yung Ecclesiastes 3.1, may takdang panahon para sa bawat bagay sa ilalim ng langit. Hindi lahat ng magandang ideya napapanahon agad.
Kailangan ng discernment sa timing. Okay, at yung panghuli, at marahil yung pinaka-challenging, kalooban ba ito ng Diyos or is it godly? Paano malalaman yun?
Yan nga yung ultimate filter ayon sa source. Ang tanong dito, ang desisyon bang ito, nagbibigay luwalhati ba ito sa Diyos? Naaayon ba ito sa kanyang karakter tsaka mga prinsipyong nahayag sa kanyang salita? Ito ba ay isang pagpapakita ng tapat na pangangasiwa, yung stewardship, sa mga talentong ipinagkatiwala niya?
Alignment with God's will.
Oo. Ang gabay dito ay yung 1 Corinthians 10:31. Ano mang ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluwalhati ng Diyos. Pinipilit ka ng tanong na ito na i-align yung iyong mga plano, hindi lang sa iyong mga strategic objectives, kundi sa iyong pinakamataas na calling tsaka values.
Grabe. Ang apat na tanong na yan. Totoo, mabuti, napanahon, kalooban ng Diyos. Ah, ang simple pakinggan pero ang hirap sagutin ng tapat, no? Talagang pinipilit kang mag-reflect ng malalim.
Totoo. Hindi ito checklist na mabilis lang na chinechekan eh. Ito ay isang proseso ng malalim na pagdidiscern na madalas nangangailangan ng oras, ng panalangin, ng pagkonsulta sa iba. Pero ayon sa source, ito yung paraan para makagawa ng mga desisyon na hindi lang matagumpay sa paningin ng mundo, kundi tama tsaka kalugod-lugod din sa paningin ng Diyos.
Isang mas mataas na standard ng decision-making. So, kung ibabalik natin ito sa ating tagapakinig, sa'yo na nakikinig ngayon, paano mo magagamit itong mga ideya na ito sa mga personal mong hinaharap na panganib tsaka oportunidad?
Magandang tanong yan para sa personal na pagninilay, no? Iniimbitahan ka ng source na itanong sa sarili, may mga oportunidad ba sa buhay ko ngayon, sa trabaho, sa pamilya, sa ministeryo, sa personal growth na ipinagpapaliban ko dahil hindi ako sigurado kung paano ko haharapin o husugahan yung mga risk na kasama nito?
Yung mga nakapending na desisyon.
Oo, at ano kaya ang posibleng magbago kung magkakaroon ako ng isang mas malinaw tsaka may prinsipyong paraan para suriin yung mga risk na ito, gamit yung framework na totoo, mabuti, napapanahon at kalooban ng Diyos? Baka may mag-iba sa approach mo.
Baka mas magkaroon ng clarity or courage. At mahalagang idiin gaya ng sinabi mo kanina na hindi lang ito para sa mga CEO o business leaders. Tama ba?
Applicable sa lahat.
Oo, malinaw yun sa source. Ang mga prinsipyong ito ng discernment, ng stewardship, ng pagharap sa risk, applicable to sa lahat ng aspeto ng buhay, sa pagpili ng karera, sa pagpasok sa isang relasyon, sa pamamahala ng ating pera, sa mga desisyon tungkol sa ating kalusugan, sa pagpapalaki ng mga anak.
Sa araw-araw na buhay.
Oo, ang layunin ay hindi para maging risk-free. Imposible yun, di ba? Kundi para magkaroon ng tinatawag na discerned courage. Yun yung tapang na hindi padalos-dalos, kundi may kasamang karunungan, pagpapakumbaba at pananampalataya.
Discerned courage. Gusto ko yun.
Nabanggit din ng source yung bigat ng responsibilidad, pero kasabay nito yung pribilehiyo ng sinumang nasa posisyon ng influensya, maging sa pamilya, komunidad o organisasyon, na maging halimbawa ng ganitong klase ng matalinong pagpapasya sa gitna ng mga hamon. May responsibilidad tayong ipakita to.
Okay, grabe. Napakarami nating napag-usapan at nahimay. Kung lalagumin natin para sa ating tagapakinig, ano yung mga pinakamahalagang puntos na dapat mong matandaan mula sa ating paghimay sa source material na ito?
Sige, unang-una siguro, yung panganib o risk, hindi yan maiiwasan. Bahagi yan ng ating, sabi nga, post-Eden reality. Ang susi ay hindi yung pagtakas dito, kundi yung pagharap dito ng may discernment o matalinong pagpapasya.
Hindi avoidance, kundi discernment.
Tama. Pangalawa, yung discernment. Ito yung pagbalanse ng tapang tsaka pag-iingat na nakaugat dapat sa mga prinsipyong biblikal tulad ng stewardship na tayo makatiwala lang tsaka pananampalataya bilang panlaban sa takot at kahambugan.
Faith over fear and hubris.
Oo. Pangatlo, may mga practical na tools na makakatulong tulad ng risk assessment matrix tsaka scenario planning. At lalo na yung TG2 framework, totoo, mabuti, napapanahon, kalooban ng Diyos bilang ultimate filter sa paggawa ng desisyon.
Parang kompas yun. At ang pinakalayunin ng lahat ng ito, ano ang gusto nating maabot?
Ang pinakalayunin, ayon sa source, ay hindi para tanggalin yung lahat ng uncertainty kasi imposible yun eh. Sa halip, ito ay para harapin natin yung uncertainty ng may katapatan, may integridad, tsaka may pagtitiwala.
Facing uncertainty with faithfulness.
Oo. Pinagsasama nito yung ating masigasig na pagsisikap tsaka strategic thinking bilang tao, kasabay ng matibay na pananalig sa isang Diyos na makapangyarihan, na may kontrol sa lahat at kayang gamitin ang lahat ng bagay para sa ikabubuti, gaya ng sinasabi sa Roma 8:28.
Ah, yung Roma 8:28.
Oo.
Kapag ganito yung pananaw natin, yung risk, hindi na lang siya isang source ng anxiety or pagkabalisa. Nagiging arena ito, isang lugar para maipakita yung ating pananampalataya, yung ating karunungan, tsaka yung katapatan natin bilang mga katiwala.
Isang napakagandang pagbabago ng pananaw yan. Mula sa pagiging anxiety-inducing, nagiging faith-building. Opportunity for stewardship. Kaya bilang pangwakas, iiwan namin sa iyo ang tanong na ito para pagnilayan. Sa lahat ng mga panganib at oportunidad na kasalukuyang nasa harap mo, sa iyong trabaho, pamilya, ministeryo o personal na buhay, alin sa mga iyon ang marahil ay nangangailangan ngayon, hindi lang ng masusing kalkulasyon at pag-iingat, kundi ng isang matapang na hakbang?
Isang matapang na hakbang.
Oo, isang hakbang na hindi padalos-dalos, siyempre, kundi nakaugat ng malalim sa iyong pagsusuri kung ano ba talaga ang totoo, mabuti, napapanahon at kalooban ng Diyos para sa sitwasyong iyan. Kahit pa hindi mo pa perpektong nakikita ang kabuuan ng daraanan.